Mauni ang isa sa pinakasikat o pinakanindot nga kalsada diri sa Davao Region. Mauni ang Palm Tree Road diri sa May Tagum City. Grabe. Mauni nga pagsulod pa lang nimo o Tagum City. Makaingon nakagrabe grabe kanindot sa mga kalsada. Aside nga simentado, espalto, walay mga bangag na apazoy na nga kanang Palm Tree. Kanang murag naka-experience po ka naka o biyahe sa May Beverly Hills bitaw diya sa May Amerika. Kunya diya banda po sa May Dubai grabe nga nani bayakan indot ka na na palm tree oh, kuyaw kayo ang mga politiko LGO direa sa may tagom city kay giplas pag ayo ang maong lugar had... so di mo makita nga na inindot na mga proyekto daghag mga negosyo nga nagtukod direa nga lugar ang wow. ugang yung lugar plastado daghang yung na mga negosyo and of course kung daghang magtukod na mga negosyo daghan pong mga tao nga pwedeng makatrabaho oh. Wow. ng bantayan ninyo inyo ang lugar kung wala ka rin pag-asinso, ka balik-balik lang mga politiko, kana, wala lang sila'y ginahimo. Ibalan dyan na to, niya asinso ang maong lugar, kung kana sila daghang ng gitukod ng mga negosyo. So, kining no, grabe, gining nindotako ah, kung makaagi ka diriya, ah, ka, maka wow, makabidyo, yung ka, samot na, first timer pa kanila nilabay, diriya. Maunang o kanindot, nga kalsada nga tong istoryahan, diriya, sa Davao Region, or diriya, sa Mindanao. Kaning daang Marlika, or Tagum City. Norte. Ang isa sa pinakanindot nga kalsada diriya sa Dabao region. Makaingon kag wow, perfect jod kay. Onya pangutanon ta ka sa inyong lugar unsa may asinso nga nahitabo? Unsa ay mga proyekto nga nahimo sa inyong mga politiko nga gabalik-balik ra og lingkod? Man tanata sa ato ang mga lugar nga yutang tawhan ba? Pero ang pangutana lagi usay makalagot pud ta kay nagbalik-balik ra ning ubang politiko. unya walay mga na himong serbisyo. Pero mas proud yun kayo, ka mas makaproud yun o taman ko nga lugar nga gipuyaan or atong gilaagan is lindot kayo, ka daghan o kasinso. Daghan o mga negosyo nga gipang tuko. mga tao nga makatrabaho, makapahimulos sa maong mga negosyo. Hindi kaya mga tao magsalig lang sa mga ayuda. Dili na manarbao. O niya, pasoy uban nga makadawat lang nga ayuda e diretso dayon og shopping suga lang o ko mag-ingon nga tanan ha, pero kasagaran, maunay ginahimok. Ano mga ngayon, may sa mga politiko banga kung hatagan ninyong tarong nga serbisyo ang maong lugar, grabe. Daghan pa magmas, matabangan pa na mga tao. Um, daghan pag mas malipay sa inyo ang gihimo. Grabe, kanindot diri ang kalsada. Ano ang eh. city, kung maskin pagikang kag north, south, east, west, aw, pag solod pala nimo mo, entrada na nimo ang grabe, kanindot na mga farm. Kanyang kong Siti, City ka? Proud bakal ka ngayon na, eh?